Isang magandang araw, mga tol. So ngayon ay nandito tayo sa ating duty. So sa kasalukuyan ay merong nanganganak na baboy. So ilan pa naman ang anak niya. Ayan. <clears throat> Lilima pa yung nakababa. Pero meron tayo na pinapalakas pa. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. May dalawa pa doon. So bago natin na ibaba yung mga biik, sinisigurado natin na malakas. Pinapalakas muna natin. So ayan guys, tapos na tayong magbigay ng pagkain sa ating mga hayop, sa ating mga baboy. Ayan. So nagkakain na sila. So ang gagawin natin ay iikutin natin ito. So ayan guys, tapos na natin ikutin ang mga baboy at linisin ang kanilang mga dumi-dumi. So ayan na. <clears throat> Pero ayan, iikutin pa rin natin kasi hindi maiwasan dumumi ulit. <clears throat> Ito.